Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw sa ating mga viewers at sa lahat ng makikinig at manonood ng ating video na ito. Meron lang tayong tatanungin sa ating bawat sarili. Sa ating sarili, ito ay isang sagradong ginagawa at hindi pwedeng paglaruan. Alam niyo po ba kung bakit ko sinabing hindi pwedeng paglaruan o hindi pwedeng ulit-ulitin? Meron kasi mga guys na merong mga churches, mga ibang relihiyon na kapag pumapasok ka sa kanila ay dapat ay babautismuhan ka or idodoktrina ka. Meron lang mga katanungan. Meron lang mga katanungan about sa magbabautismo. Kasi mga guys, kung ikaw ay sanggol pa lang, ay talagang yun na ang iyong pinaka umpisa na pagiging isang Kristiyano. Diba? Pagiging isang Kristiyano.
Yung tinatawag na binyag. Yung pagbibinyag. Sa Katoliko po yan, pagbibinyag. Kasi yung pagbabautismo ay para din yan, yan ang tinatawag ng mga nasa Christian. Pero ang tanong natin mga guys, ang tanong natin, dapat bang paulit-ulit tayong magpapabautismo? Dapat bang tama ba yun yung paulit-ulit na pagbabautismo? Para sa akin ay mali. Kaya ako, pag inaalok ako ng pagbabautismo, ay sinasabi ko sa kanila na hindi na po ako magbabautismo kasi nabautismo na po ako. Isang beses ka lang pwede magpabautismo. Kasi yung pagbabautismo o pagbibinyag ay isang sagradong gawain yan na hindi dapat natin paulit-ulit na gagawin o bababuyin lang. Katulad nga nung ginawa, di ba? Katulad ng ginagawa ng Wata Wata Festival, yung pesta ni San Juan Bautista. Hindi po yun kaaya-aya. Lalo na sa paningin ni Juan Bautista. Kaya kung ikaw ay nabautismuhan na o nabinyagan na, kailangan pagbabautismuhan ka, alam mo yung mga dapat mong gawin.
Kailangan nagsisisi ka ng iyong mga kasalanan. At kung ano man ang iyong mga ginagawang mali, yung mga ginagawang kasalanan sa iyong buhay, dapat ay aalisin mo yon. Dapat ay magbabagong buhay ka. Kaya siguro ang iba nagpapabautismo ng paulit-ulit. Minsan yan ang ginagawang dahilan ng mga tao. Kasi hindi nila alam na isang beses ka lang pwedeng magpabautismo. Kaya kapag sinabing ng ibang reliyon na dapat magpabautismo ka, dapat ay sabihin mo sa kanila na isa lang na pag nagpabautismo ka na ay hindi na pwedeng ulitin yun. Kasi nakalagay yan. Nakalagay yan. Kung nagbabasa kayo ng Biblia, ay makikita nyo dyan na isang beses ka lang pwede magpabautismo. Kasi yung bautismo, yan ay sa ibang relihiyon, yan ay pagtanggap na doon ka na talaga. <laughs> Doon ka na talaga sa church na yan. Kaya sa mga gustong magpabautismo na makita kayo ng isang relihiyon na gusto niyo salinan o salihan, kailangan ay bago nyo gawin yon ay magbabasa muna kayo ng Biblia. At kailangan bago nyo gawin yon ay isipin nyo na karapat dapat ba ako na bautismuhan paulit-ulit. Di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay meron po kayong natutunan sa ating pagbablog na to. Ito po ay hindi lang po para sa akin. Ito po ay para po sa inyong lahat. Sa mga manonood po ng video na ito. Di ba? Kayo, tatanungin ko po kayo. Karapat dapat bang bautismuhan kayo ng paulit-ulit? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga gustong sumagot, yan, pwede po kayo magkomento sa baba. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And always, God bless you all. Sana po ay gabayan ko palagi ng ating mahal na Panginoon. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat.